Guys, ito. Oh, dami guys, isda. Ibang isda. Dami. Dami. Ayan. Dami. Lalakbay sa may pondohan. <laughs> Kasama si Kuya. Ayan. Ganito po siya paggabi. Maraming isdang dumarating. At diba ang kanilang mga tinda. Ayan. Tuloy. Ganito paggabi dito sa may pondohan. Pag sa araw po, malinis yan. Ah. Kanyang diskarte para sa buhay. Para may pantustos sa pang-araw-araw. Ayan, si Kuya, namili na. Katimba na. Nakapamili na siya, ititinda na yan sa kanilang lugar. Marami po ditong humahango. At isang gabi, maraming deliver, maraming sasakyan. Ayan. Tuloy niyo ako saging.